Ang Facebook ay isa sa mga sikat na social media platform sa ating bansa. Kahit na minsan ito ay nagdudulot ng kaguluhan at kalungkutan, hindi maitatangging meron din itong malaking tulong sa ating buhay. Alamin natin kung paano nakatulong ang social media tulad ng Facebook para mahuling suspects sa ilang nai-report na pagnanakaw at pagpatay noong twenty ten. Bago tayo magsimula ay huwag kalimutang mag-like at pindutin ang subscribe button at notification bell para maging updated kayo sa bago nating Tagalog True Crime Stories. Ilang karumal-dumal na krimen ang naghasik ng takot sa mga residente ng Angeles City sa probinsya ng Pampanga. Noong July twelve, twenty ten, nakatanggap ang Angeles Police ng tawag tungkol sa pagpatay na naganap sa isang kilalang hotel. Ayon sa report, isang hotel staff ang nakakita sa mga naaagnas na katawan ng sixty years old na Canadian na si Geoffrey Alan Bennan at ang twenty years old nitong Filipina girlfriend na si Abigail Helena. Ang dalawang biktima ay nagtamo ng mga tama ng baril sa ulo at parehong nakatakip ang mga mukha nito. Ito ay naganap sa Oasis Hotel and Villas sa Clarkville Compound. Walang senyales na may nangyaring pag-aaway. Nawawala rin ang ilang gadget ng mga biktima tulad ng laptop at cellphone. Ipinagtataka ng mga pulis na ang mga pera at alahas ng mga ito ay nandoon pa rin. Hindi pa nare-resolba ang kaso sa Oasis Hotel, nakatanggap naman ng tawag ang Angeles Police tungkol sa panibagong crime scene. Dito ay natagpuang patay ang fifty-one years old na si James Bolton Porter, na isang British national, at ang twenty-two years old na kinakasama nitong si Melissa Madarang sa kanilang tahanan sa may Santa Maria Subdivision, Barangay Balibago. Ang magkasintahan ay parehong merong tama ng baril sa ulo at dibdib. Agad na napagtugma ng mga otoridad ang posibilidad na konektado ang dalawang krimen. Parehong merong dayuhang biktima at pareho rin ang kalibre ng baril na ginamit sa dalawang insidente. Pagnanakaw ang nakikita nilang motibo sa mga krimen. Pero sa kabila nito wala pa rin silang makalap na ebidensya kung sino ang suspect. Pasado one thirty ng hapon ng araw ng Huwebes noong July twenty-two, inireport ni Angelito Prado ang pagkakatuklas nito sa mga wala ng buhay na katawan ng retired American Master Sergeant na si Albert Mitchell, seventy years old, at ang asawa nitong si Janet na fifty-three years old. Bukod sa mag-asawang Mitchell, pinaslang din ang tatlong kasambahay ng mga ito na si Yulberto Catley, Isabel Fajardo at ang kapatid ni Angelito na si Marisa Prado. Ayon kay Angelito na security guard ng Hensonville Court Subdivision sa Barangay Malabanias, kung saan nangyari ang krimen, isang lalaki ang pumasok sa subdivision bandang alas dose ng tanghali ng kaparehong araw. Nang papalabas na ito ng naturang lugar, kapansin-pansin na marami na itong bitbit. Hindi man kilala ng guard ang lalaki, alam naman niyang sa bahay ng mga Mitchell ito galing.
Dahil sa kutob na posibleng meron itong hindi magandang ginawa, ibinilin pa ito ni Angelito sa kasamahan na huwag papalabasin ang subdivision ng lalaki at saka tinungo ang bahay ng mga Mitchell na limampung metro lamang ang layo sa guardhouse. Dito na niya natagpuan ang karumal-dumal na krimen. Nagmamadali siyang bumalik pero wala na doon ang lalaki at iniwan din nito ang mga daladalang gamit. Sinubukang sundan ni Angelito ang lalaki na sumakay ng tricycle. Ayon sa driver, ibinaba niya ito sa Marisol Village na hindi nalalayo sa Hensonville Court Subdivision. Sa kasamaang palad, hindi na nila ito naabutan pa. Natagpuan sa loob ng sako ang mga gamit na pagmamay-ari ng mga Mitchells, tulad ng wallet, computer accessories at D V D player. Ang lahat ng biktima ay nagtamo ng bala sa kanilang ulo at dibdib. Natagpuan din ang ilang basyo ng bala ng baril sa crime scene. Isang facial composite ang ginawa ayon sa paglalarawan na binigay ng dalawang eyewitness. Inilabas din sa media ang mga naturang drawing sa pag-asang makakatulong ito sa mga pulis. Nag-offer ng one hundred thousand pesos ang Angeles City Business Community bilang pabuya sa kung sino ang makapagtuturo sa suspect. Ayon sa pulisya, ang salarin ay gumamit ng iisang uri ng armas sa lahat ng krimen. Naging malaking katanungan din sa mga pulis na wala namang nasirang kandado sa kabahayan kaya hindi nila inaalis ang posibilidad na kilala ng mga biktima ang suspect. Isang pamangkin ni Janet Mitchell ang nakakita ng artist sketch ng mukha ng suspect. Agad nitong napansin ang malaking pagkakahawig sa kanyang Facebook friend na si Mark Dizon. Ang pamangkin na ito ay nakatira sa tiyahing si Janet, ngunit nagkataong wala siya sa bahay noong naganap ang krimen. Kilala rin ng mag-asawang Albert at Janet ang suspect na si Mark dahil ito ay dating nanligaw sa anak nilang si Zarina. Ayon sa salaysay ng pamangkin, madalas daw dumadalaw si Dizon sa bahay ng mga Mitchell. Ilang beses din daw nitong inayos ang ilang sirang gadgets ng pamilya. Nang ipinakita ang Facebook account ng suspect, kinumpirma ng dalawang testigo na si Mark nga ang lalaking galing sa bahay ng mga Mitchell noong araw na naganap ang krimen. Inilabas ng mga otoridad ang larawan ni Mark Dizon sa media bilang person of interest. Bumuo din ng task force para ito ay mahuli. Ang twenty-eight years old na si Mark ay isang computer technician at nagtatrabaho bilang isang reflexologist. Lumaki ito sa isang maginhawang pamumuhay. Sa kabila ng maayos na kinalakihan, nasangkot si Mark sa mga iligal na gawain gaya ng carjacking noong taong two thousand three, kasama ang kaibigan nitong si Edgar Bognot. Isang warrant of arrest ang inilabas para kay Mark at Edgar noong January thirteen, two thousand five para sa mga kasong pagnanakaw at carnapping. Pero naghain siya ng not guilty plea sa carjacking.
Pero hindi na rin dininig ng korte ang kaso dahil hindi na nagpakita sa preliminary hearing ang biktima. Si Mark ay may kakaibang obsesyon sa mga gadgets at interes sa iba't ibang uri ng baril na madalas pa nga niyang i-post sa kanyang Facebook account. Sinabi din nito sa mga magulang ng kagustuhang sumali sa isang grupo ng mga komunista, ang New People's Army o N P A. Nag-request ang Angeles City Mayor sa Department of Justice na maglabas ng hold departure order laban kay Mark at makaraan lamang ang ilang araw inaresto si Mark sa San Fernando, La Union noong July twenty-seven, twenty ten. Nakuha sa salarin ang isang baril na may walong bala, laptop at cellphone. Sa patuloy na investigasyon, napag-alamang sinanla nito ang ilang gadget na ninakaw niya kay James Porter. Sinurrender ng may-ari ng pawn shop noong July twenty-six ang laptop, camera at cellphone na isinanla sa kanya ni Mark sa halagang twenty thousand pesos noong July twenty-one. Ito ay isang araw bago pinatay ni Mark ang mga Mitchells. Ang salaysay na may-ari ng sanlaan ay pinagtibay ng isang surveillance footage at ilang dokumento na nagpapatunay na si Mark Dizon nga ang nagsanla ng mga electronic items sa nasabing tindahan. Ayon sa pagsisiyasat ng mga pulis, modus ni Mark ang kaibiganin muna ang kanyang target na biktima para makuha ang tiwala ng mga ito, tapos mag-aalok siya na gagawin ng mga sira nitong gadgets. Ang mga krimen ay naganap sa mga eksklusibong subdivision kung saan matatagpuan ang mga may kayang pamilya. Nakita din sa gamit ni Mark ang ilang pang baril at batay sa ballistic examinations na isinagawa ng SOCO, itong ginamit sa tatlong magkakahiwalay na insidente. Ayon sa nilabas na psychological report, hinihinalang si Mark ay isang malignant narcissist at merong secondary psychopathic personality. Sinasabi rin nitong siya ay nagtatrabaho bilang bodyguard ng ilang foreign nationals. Sinampahan si Mark ng ilang kaso ng pagpatay, illegal possession of firearms at pagnanakaw sa Angeles City. Pinasalamatan ng mayor ang media at si Reynaldo Malig na pinuno ng grupong Crime Watch para sa suporta at tulong ng mga ito para maaresto ang suspect. Iginawad ang one hundred thousand pesos na pabuya sa grupo nila dahil sa pagkumbinsi nito sa ama ni Mark na ipaalam sa kinauukulan ang kinaroroonan ng anak. Ipinagmamalaki rin ni Mayor Pamintuan ang pagsisikap ng pulisya nang magpanggap silang mga N P A recruiter para madakip ang salarin. Naging maayos naman ang pag-aresto kay Mark kahit na nagtangka pa itong bumunot ng baril. Ang walang habas na pagpatay ni Mark ay kumitil ng siyam na buhay. Ang kanyang mga biktima ay nagtiwala sa kanya, isang pagkakamaling binayaran nila ng kanilang mga buhay. Sa puntong ito, idineklara ng pulisya na naresolba na ang kaso.
Inayos ng nakakatandang kapatid na si Trevor ang pagpapakremate sa biktimang si Jeffrey Brennan sa Maynila. Ang memorial service nito ay ginanap sa Sydney, Australia at sa South Spring Island sa Canada. Sinimulan naman ni Becky Bolton ang Facebook campaign na pinamagatang Bring My Dad Home. Layunin nitong makakalap ng sapat na pondo para maibalik sa Britain ang pumanaw na si James Bolton Porter. Binigyan naman ng Masonic Funeral Rites si retired Master Sergeant Albert Mitchell ng kanyang kapatid, ayon sa kahilingan nito noong nabubuhay pa. Ayon sa depensa, ang mga ebidensya ng prosekusyon sa mga kasong pagnanakaw at pagpatay laban sa kanilang kliyente ay pawang sirkumstansya lamang. Nabanggit din nito na nabigo ang prosekusyon na ilabas ang kopya ng C C T V na nagpapakita na isinanla nga niya ang mga cellphone at iba pang personal na gamit na pag-aari ng mga biktima. Inamin naman ng prosekusyon na ang mga ebidensyang prinesenta sa harap ng hukom ay kailangan pang pagtibayin bago asahan ang anumang paghatol. Sa naunang panayam, nagpahayag ng tiwala si Mark na siya ay mapapawalang sala. Ayon kay Mark, wala namang ebidensya na mag-uugnay sa kanya sa mga krimen. Dagdag pa niya, ang mga insidente ay naganap sa mga eksklusibong subdivision kung saan normal na nililista ang mga pangalan ng mga bisita na pumapasok at ang pangalan niya ay hindi man lang lumabas sa alinman sa mga logbooks. Ayon pa kay Mark, wala namang C C T V footage na makakapagpatunay na siya ay nasa Clarkville compound noong naganap ang krimen. Ayon kay Dizon, nagsimula siyang magbasa ng mga libro ukol sa batas at dito nalaman niya na nilabag ang kanyang karapatan nang isinailalim siya sa isang investigasyon sa kabila ng kakulangan ng legal counsel o abogado. Taong twenty sixteen, hindi pa rin natapos ang paglilitis sa kaso ni Mark. Ayon sa balita, hindi pa rin tapos ipresenta ng prosekusyon ang mga testigo sa kaso. Sa labing-anim na testigo, sampu pa lang ang kanilang isinalang sa korte. Nakadagdag pa dito ang pagretiro ng unang judge na humawak sa kaso. Wala ring iprinisinta na testigo ang depensa para patunayang walang sala ang nasasakdal. Noon namang September five, twenty eighteen, walong taon makaraan ang pagpatay kay James Bolton Porter, binuksan ang inquest para alamin ang sanhi ng kanyang pagkamatay. Ipinahayag ng pamilya ng biktima ang pagkadismaya dahil sa bagal ng pag-usad ng hustisya para sa pagkamatay ng kanilang mahal sa buhay. Nagalit ang anak ni James na si Jessica sa British Consul dahil wala siyang narinig na balita at walang natanggap na tulong para kanyang makuha ang mga gamit at pera ng ama mula sa Pilipinas.
Humingi ng paumanhin ng British Senior Coroner na si Ann Pember sa pamilyang Porter at sinabing wala silang natagpuang matibay na ebidensya laban kay Dizon. Sa kasalukuyan, si Mark Dizon ay nakakulong sa Angeles City Jail habang hinihintay ang pagpapatuloy sa kanyang paglilitis. Ipinahayag ng prosekusyon na hinahangad nilang mapatawan ito ng habang buhay na pagkakakulong. Ngunit hanggang ngayon wala pang malinaw na kahihinatnan ang kasong labing limang taon nang nilalangaw. Pero ang mahalaga ay nakakulong pa rin ang salarin at hindi na kailanman makakapaghasik pa ng lagim sa kanino man. Salamat sa pakikinig sa mga kwentong aking ibinahagi. Sana ito'y inyong nagustuhan at may bagong natutunan. Bago ko tapusin ang video, shoutout po Miss Marian Ortiz at ang kanyang anak na si Mister Carl Frederick Ortiz, Mister Dominador Polestico, Miss Salina Alejandro, Miss Imelda Pascua, Miss Rosa Aloro, and Miss Lizelle Del Carmen. God bless po sa inyo at laging alagaan ang sarili. Para sa mga bago kong manonood at hindi pa nakasubscribe, huwag kalimutang i-like ang video at pindutin ang subscribe button para matunghayan nyo ang mga true-to-life crime stories dito.